Gerald Anderson, sigurado na si Julia na ang "the right one" para sa kanya? Kamakailan, ipinahayag ni Gerald Anderson, tatlumpu't lima, na sigurado siyang si Julia Barretto, dalawampu't pito, ang "the right one" para sa kanya. Nang tanungin tungkol sa kanilang relasyon, buong tiwala niyang sinabi, "Siyempre, limang taon na kami, di ba?" Ibinahagi ni Gerald ang mga katangiang nagustuhan niya kay Julia, lalo na ang kanyang personalidad, pagiging matatag, at pagiging malambing. Sabi ni Gerald, "Pag tiningnan mo siya, mukha siyang bata at maganda, pero may lalim siya. Napakaganda niya, loob at labas." Malinaw na mahal na mahal ni Gerald si Julia, at nakikita niya ang magandang kinabukasan kasama ito. Magkakaroon na kaya ng kasalan para sa magkasintahan? Habang bukas na ibinahagi ni Gerald ang kanyang paghanga kay Julia, mabilis din niyang sinagot ang mga tanong tungkol sa kasal. Binanggit niya, "Napaka-espesyal niya sa akin. Alam naman ng lahat yan at hindi na magbabago iyon. Pero sa ngayon, hayaan natin siyang mag-enjoy. Huwag natin madaliin." Mukhang nais ni Gerald na hayaang ma-enjoy ni Julia ang kanyang oras at karera nang walang dagdag na pressure ng mga chismis tungkol sa kasal. Maraming tagahanga ang nagtataka ngayon tungkol sa mga plano ng magkasintahan. Bukas ba ang kanilang mga plano o may higit pa bang nangyayari? Kamakailan lang, nakita si Gerald na naghahanda para sa isang bagong proyekto na ikinatuwa ng mga fans. Ang bagong proyektong ito ay nagpapahiwatig ng pagbabalik ni Gerald sa isang papel na magpapakita ng kanyang kakayahan bilang isang aktor. Ang inaabangang proyekto na ito ay nagpasimula ng mga usapan tungkol sa kakayahan niyang balansihin ang isang abalang karera habang pinapalakas ang kanyang relasyon kay Julia. Sa pagiging aktibo ng dalawa sa kani-kanilang propesyon, paano nila mapapanatiling matatag ang kanilang relasyon? As of August dalawampu't walo, ayon sa Star Cinema, ang Unhappy For You ay kumita na ng I tatlong daan at dalawampu milyon sa box office, kaya't isa ito sa pinakamalaking hit ng taon. Nang tanungin si Gerald tungkol sa tagumpay ni Julia, sinabi niya, "Well, ang gandang ibig sabihin para sa industriya, tama." Hindi pa niya napapanood ang pelikula, ngunit narinig niya ang magagandang feedback tungkol sa performance ni Julia. Dagdag pa ni Gerald, pinaghirapan niya yon. Hindi ko pa napanood pero sobrang galing daw niya. Kitang-kita ang kanyang pagmamalaki sa mga naabot ni Julia. Magiging daan kaya ang bagong tagumpay na ito para lalong magtagumpay si Julia sa kanyang karera? Ipinahayag din ni Gerald ang kanyang paniniwala sa talento at potensyal ni Julia, na nagsasabing matagal na itong dapat nangyari. Para sa akin, isa siya sa pinakamagagaling, kung hindi man pinakamagaling, sa kanyang henerasyon. At marami pa siyang ipapakita sa inyo. Sa patuloy na pagtahak ng dalawa sa kani-kanilang karera, mukhang maliwanag ang hinaharap ng magkasintahan. Ngunit ano ang ibig sabihin nito para sa kanilang relasyon? Maaapektuhan ba ng kanilang abalang schedule ang kanilang oras na magkasama o mas titibay pa kaya sila bilang magkasintahan?